Anak yun ng ilo.
Ilo, yung wild cat.
Oh, wild cat. Oh, ito.
Hala.
Oh. Wild cat.
Ito na ina.
Saan yung ano, nanay?
Buto pala ng patingin ka.
Oh, wild cat.
Buto ng wild cat yan.
Oo.
Naku, kakaibang wild cat nga no.
Eh, ganito talaga yung ano, yung inakay niya. Maliit, maliit pa lang kasi.
Ah, ganyan pala yung anak ng wild cat.
Oo, sa ano, sa puno ng ano tawag dito sa Tagalog, tapikan. Ah, oo.
Pikan. Ah, sa dyan pala nanganak yung ano, wild cat.
Oo.
Naku.
Dalawa lang yung ano, inakay.
Inakay ng wild cat.
Oo.
Kakaibang wild cat, no?
Tignan mo, mahaba yung uso, tapos may buntot.
Ano? Ah, parang, oo nga, no, parang wild cat, no?
Tapos,
Ganyan pala yung ilo.
Baka kagabi lang yan nilabas.
babae at saka lalaki yan.
Babae sa lalaki yan.
Oo. Baka maubos yung manok mo na ito kapag lumaki.
Ah, malaki ba yan pag lumaki?
Oo, katulad ng pusa, pusa kalaki.
Ah,
Itong wild cat na to.
ganyan pala yung wild cat na yan.
Oo.
Naku, kakaiba nga, no?
Ito pa lang yung tawag dito sa na inakay pa lang.
Inakay.
Oo, yung tawag dyan sa Tagalog,
Ano ibig sabihin ng anakay?
baby pa lang. Baby pa lang siya.
Ah,
Yun yun.
kaya maliit.
Maliit pa lang siya.
So, ibig sabihin, pag lumaki yan,
Yun yung tawag na wild cat.
ilo.
Ilo sa atin tawag nito.
Ah, ilo tawag sa aton.
Oo. Pero sa Tagalog, wild cat. Ito yun.
Ah, kaya pala, ganyan pala yan.
Ito yun yung ano.
Naku, kakaiba nga, no.
Babae at saka lalaki. Ito yun.
Kakaiba na nga, no. Paano mo naman nalaman na babae sa lalaki yan?
Ito. Ito.
Huh, yan yung lalaki.
At saka ito. Oo.
Tapos yan, yung babae.
Oo. Yun yun.
Naku, kakaiba nga, no.
Pero kawawa to. Pero kung ibalik natin, kung lumaki siya.
Kinakain ba yan?
Pero kung ganito kaliit, hindi pwede kainin to.
Ah, hindi pala pwede kainin pag ganyan kaliit. Pero pag malaki na pwede nang kainin.
Oo. Katulad kasi to ng ano, ng pusa kalaki.
Ha? Ibig sabihin, malaki pa yan pag lumaki.
Oo. Oo, malaki pala. Malaki to sa ano, sa pusa pa kamo.
Naku. Mas malaki pa sa pusa.
Oo.
Mga ganun, aso, mga ganun.
Kung lumaki, oo. Hindi naman, sakto lang siya.
Maliit-liit lang sa aso, mga ganun.
Oo, maliit lang siya aso.
Kakaibang ang wild cat, no?
Saka yung buntot nito, mga isang metro haba.
Oo. Ha?
Oo.
Pag lumaki?
Oo.
Hala, kakaiba nga wild cat, no?
Hmm.
Naku, kakaiba nga.
Ang ganda pa naman ng kulay nito. Merong pula-pula, merong stripe.
Sa mga ganyan, pag lumaki yan.
Hmm.
Naku, kakaiba nga, no?